Hello mga palangga! Welcome back to my channel, MJ The Explorer. Andito po tayo ngayon sa Ocean Park. Ayan, samahan niyo ako mag-explore. Let's go!
Hello, dito ah.
Right here in Ocean Park, Hong Kong. Init. Yeah, let's go around. Kailangan take time. <laughs> Kailangan 4 hours lang ma-consume ko para makabalik agad. <laughs> Panda. Waterfront East. Oh, look at this, oh, panda. Oh, panda.
Hello.
Hello.
你说你跟直接说只要哪一个？
Ginger Grill. Oh. Ayan. The Grand Aquarium. Nice.
Sasakay tayo mamaya dyan. Cable. Papunta dun sa kabila. Okay. Go around. Saan tayo pwedeng makasakay ng ano? Ng cable. Cable car. Doon. Doon sa kabila. Oh, laki ng Christmas tree nila dito. Look at that, guys. Yung Christmas tree ng Ocean Park, oh. So big. Wow. Nice. May pa-snow. May pa-snow. Wala nang laman na. Snow nyo. Oop. <laughs> Wow, so many. Event ticket. Conservation Alliance. Yan. Doon ang merry-go-round. Sakay tayo doon. Ay! Look at that. Oh, so big. Rainbow Ice Cream Delight. Ayan na oh, yung cable car. Conservation Alliance. Sakay muna ako sa merry-go-round. <laughs> Diyan yung Ocean Express Waterfront Station. Ay, saan ba ang ano daanan? Doon sa kwan. Merry-go-round. Tama ba tong dinadaanan ko? <laughs> Nice. Ah, init. <laughs> Nakatali, bata. At dito, pwede kayong mag-lunch if you want. Ayan. Old Hong Kong. Welcome. Ayan o. Merong kainan dyan. Street foods na makakain nyo sa Hong Kong. Dito, makakain nyo rin sa loob ng Ocean Park. Ayan o. Eh, pila tayo doon. <laughs> Pila, pila. Saan tayo pipila? Hindi ko alam. Where to pila? Ay, ang haba! Ang haba! Ang haba ng pila. Ha, ayoko nga. <laughs> Cable car station doon sa taas. Dito na lang tayo sa cable. Para ang cute oh. Huh? Cafe. Ang cute lang. Huh? Ang haba ng pila dito sa cable. Okay lang yan. At least, pag nakasakay na tayo mamaya. Ano to? Entrance, exit wheelchair and baby stroller. Okay, dito tayo entrance. Cable. So, yung entrance. Ikot-ikot tayo. Right, later. Andito na ako sa cable car. Solo ko. <laughs> Wala akong kasama. Mag-isa lang ako, hindi ako sinamahan.
Ayan, dito na tayo guys. Sa taas. <laughs> Look at that. Look at the view. Ay, sarado ata. Window. Sinara nila yung window. My God, paakyat na. <laughs> Kaka! Kakahawa. Ah, mag-isa pa naman ako. <laughs> Nay! Oh, nay! <laughs> Tingnan nyo, doon tayo galing mga palangga. Na, sa baba. Si Hong Kong. Sarado yung window, hindi mabuksan. Eh, ito pala, pwede. Yan oh. See? Disneyland. Ay, Disneyland. <laughs> Ocean Park pala ito. Akala ko Disneyland na. I wish. I wish, I wish. Ando na sa ibaba, oh. Ah! <laughs> Oh, Lord! <laughs> Oh, no! <laughs> Si MJ. <laughs> Kapit lang! <laughs> Kapit lang! Oh my God! Kumapit ka lang! <laughs> You see the ocean over there, mga palangga. Dito tayo na side. Tingnan nyo dyan. Yan. Yan yung Hong Kong! O, diba? Ang kabuuan ng Hong Kong. O, tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Ang ganda lang. O. Yan. Ayan siya. At this point, pababa na naman tayo. Ayan, ayate doon sa baba. Sa beach. Ayan, tawid na tayo doon sa kabila. Ayan natin. Hindi klaro. Buksan natin to.
Ayan. Para makita natin ang view. Ayan, hold it tight. Baka mahulog. Mahulog, mahulog. Huwag naman po. Oh my God, oh my God, oh my God. Tug, tug, tug. Okay na yan. Hindi ko na mahawakan. <laughs> Nangangatog ako. Merry Christmas, fishy. Look at that. Where's Nemo? Look for Nemo. Wow, the fish. Here. Also have here. Hello. Sap sap. <laughs> Sap sap. Sap sap. <laughs> Look sa akon. Sap sap.